What's up mga kabagang? It's me, Charlene. Ma- wa- mga kabagang, meron pala akong mga bagong kaibigan dito. Ito si Pinky, and ito si Reddy. Hindi ako si Bloody. Ay, si Snitch ako, Stitch. Hoy, gumalaw ka naman. Tara, iwan na natin. Bala ka dyan, punta na ako sa labas. Tara, dito na tayo. Hala, may naggalaw sa kotse ko. Nakaparking to ng maayos eh. Halika. Yan. Oy, bacon! Ay, bacon. Ready! Ready. Tignan ko nga, wait lang, hintayin mo ako dyan. Ready ah. Si Bacon. Pinky pala. Asan si Reddy? Redley. Asan si Redley? Wala naman siya dito. Tapos nga ako. Redley. Redley. Wala rin dito. Ta, wala na. Talo na lang. Ay, may bintana pala. Ay! Mali-mali ako nang pupuntahan. Wala, nawawala si Reddy. Oh, baka... Baka hinanap na siya ng mga magulang niya kaya siya nag-leave. Baka mag-leave kasi na hinanap siya. Pinky, tayong dalawa na lang kasi wala na si Redley. Okay. Sige. Magmo-mall kami. Ooh, I'm malling. Malling po kami. I'm malling. Malling, malling, malling. Maganda to pag ano guys, pag mabilis, ganun. Kaso dapat di tayo mabilis kasi magbabangga tayo. Pinky, Pinky, ano? Ayan. Alam mo ba kung saan lugar to? Ay, hindi. Ay, hindi mo pala alam. Sige. Tuloy lang natin. Yun, malapit na tayo. Ay, oo nga. Oh, sige.
Yun, nakita ko na. Nga pala guys, Charlene ang pangalan ko, pero dito sa Roblox, tawagin nyo na lang ako as, as, yung pangalan ko as, she na lang, she. Ate She. Ano yun? Yun na lang yung pangalan ko guys dito sa Roblox. Pero yung totoo yung username ko, Charlene, Charlene two. So yan guys. Alam, may lumilipad! May lumilipad kuya! May lumilipad ka lumilipad kuya! Kuya! Mojang! Ba't ka lumilipad? Ito talagang si Mojang oh. Uy, Yuri. Uy, si Yuri nandito. Pinky, si Yuri nandito, naka-block. Ay, sige, punta na ako dyan, Ate Shi. Ni si Yuri, oh. Ni si Yuri. Ay, oo nga, ate, ang ganda. Sige, tara na. Ang ganda naman ng suot mo. Halika na, lalandi mo. Gusto mo maglaro tayo? Opo. Tara. Gusto mo maglaro? Opo. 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 Tara dito. Ah, sige po. Mm, oh, eh, eh, eh. Hmm? Ate, ate She. Maganda talaga dito. Oo, maganda talaga dyan. Uwi na tayo, tara. Ate, wag ka munang makisabay, ah. Ikaw na naka-gray ang buhok. Ay, may in-order pala ako sa Shopee. Wait lang, hintayin mo ako dito, ah. Kasi may aanin lang ako doon. Ito nga, kunin ko nga dito. Yun, ito na. Ganito.
Hala, may secret! Sumasara siya. Oh! My God. Oh. Ay!
Sarado.
Teka.
Bilisan mo lang dito laro mo.
Bilisan mo ate, ang tagal mo. Ah, sige. Ah, sige. Ah, sige. Bibilisan ko na. Sige ate, bilisan mo na. Te, gusto ko pong sumali. Ay. Ate, gusto ko pong sumali sa Passion Passion. Sige, halika na. I-ano na lang kita dito. Ka. I-pupunta kita dito sa bahay ng kaibigan ko. Ah, totoo po. Thank you po, ate. Ay, nakalock. Sorry. Mag magbibigay na lang ako ng letter. Buksan mo to. Andito na kami ng mga
Go.
kaibigan mo. Tara na, halika na. Pinky? Ano po yun? Alis na ako. Asan ka na? Ay, wait lang po. Tinataguan lang po kita. Ba't diyan ka sa likod? Gusto ko lang po. Sige. Punta na ako dun. Ay! Ah! Wala na. Tayo na tayo. Eh. Tulong! Tulong! Eh. Pinky, tawagan mo yung ano. Pinky. Ay, buti na.
Thank you. Dahil niligtas mo ko, buti na lang nandyan ka. Inapakan mo naman ako eh! Gusto mo palayasin kita sa bahay? Huwag naman, ate. Kasi wala na akong matitirahan. Buti mabait ka. Ah. Kaya, guys, marami pala kami dito. Mga sampu kami. Si Pinky, tas ako, si She, tas si Dre, si... Sino pa yun? Si Princess. Tapos sino? Si... Si Prince, yon. Tsaka si Dominic. Tapos si Doming. Si Dominic at saka si Doming. At saka si, ano na yun? Miko, si Miko. Ala, nalilate. Go na tayo. Oh my God. Arcade nga muna ako. Ala, nakikipagbanggaan to. Susumbong kita sa pulis. Manong, manong, manong. Ay! Ba't walang nagkaano? Wala namang silbi to. Ay, sino to? Kilala ko tong lalaking to ah. Kilala ko to. Ay, ba't ako?
Ay, bakit ako?
Bakit ako? Oh my God. Kuya, andyan ba kayo sa tayo?
Uy, yung...
Oh my God. Dito na magtatapos.